What's up guys? It's me again, Peni, and welcome to Japan. So, nandito tayo sa seven eleven kasi may nagpapaturo sa atin kung paano daw mag-print mula sa cellphone. So, ayan, ituturo natin ngayon.
So, eto guys, yung isasample natin na ipiprint ngayong araw dito sa seven eleven.
Bali,
Bali, una, puntahan mo yung application ng MultiCopy. Ayan. Yan yung may tatak na seven eleven. Click nyo lang yan. Dapat meron na kayo niyan sa cellphone ninyo. I-download nyo na yan.
tapos dito, kapag P D F yung ipiprint, click nyo lang yung document print, then add document file.
Yan, hahanapin nyo ngayon dito sa inyong downloads yung title ng inyong ipiprint. Dito po guys sa aking isasample, dahil naka-photo yung aking ipiprint ay mag-a-add photo ako, tapos punta ako ng album, and then ayan, hahanapin ko na yung aking ipiprint. Pag andito na po kayo sa screen na to, click nyo lang po yung send para lumabas yung new model, old model. Click nyo yung new model para lumabas yung barcode.
Kapag
Pag may barcode na po, dito na tayo sa machine. I-select nyo na lang yung English. Tapos, click nyo po yung print. Ayan, i-slow motion natin. Then, i-click po yung document print. Ayan. Then, i-click naman po natin yung agree and next. Tapos, piliin natin Wi-Fi connection, save and next. Then, dito po, next na lang, next na lang. And then, pag lumabas na to na instruction na i-scan mo na daw yung barcode. Yan, i-scan nyo na yung barcode sa cellphone nyo. Pagka-scan ng barcode, start sending po, i-click nyo po doon sa cellphone ninyo para naman masend na siya doon sa machine. Huwag nyo pong kalimutan na i-click yung start sending kasi mag-aantay po kayo dyan ng matagal kapag hindi nyo kinilik yung start sending sa cellphone ninyo. Ayan, na-receive na po. Pagka-receive naman nito guys, ayan na, may nakita nyo, files received, click lang yung okay and next, then basic print. Then, i-click nyo yung ipiprint nyo, and then next lang. Ayan yung ipiprint, save and next lang. Then dito, mag, mamimili na kayo ng settings kung naka-colored, naka-black and white, and so on. Pag okay na kayo sa settings nyo, save and next. Then, ayan, magbabayad na po kayo ng ten yen para sa black and white. Tapos, isushoot na po dito sa may butas, yan yung bayad natin para maklik yung start printing. Ayan, then mag-iintay-intay na lang po tayo. Ayan, same lang po yung procedure kung ipiprint nyo yung inyong mga naka-P D F file. Ito naman kasi pong aking ipiprint ay naka-photo, pero print ko siya as document. Kaya paglabas po nito ay ganito po ang itsura. Ayan.